Nabulabog ng makapal na usok at nagngangalit na apoy ang mga residente ng Upper Sadag sa Barangay Bahong sa La Trinidad, Benguet, mag-alas kwatro ng hapon kahapon, April twenty-one. Ang apoy nakaabot na sa ikalawang palapag ng isa sa mga nasusunog na bahay. Agad namang humingi ng saklolo ang mga residente sa Bureau of Fire Protection.
Ang sabi po doon is may dalawang bahay na nasusunog. Yung owners po nun is si Ma'am Awakan and si Sir.
Naging mabilis ang pagkalat ng apoy dahil halos magkakadikit ang mga bahay sa lugar.
Mabilis po nag uh, gumapang yung sunog kasi po uh, gawa po siya sa ano light materials, uh, kahoy, ganun po. Doon po sa harap ng bahay ni Ma'am Awakan,
Mm.
doon po, nag-start po doon sa harap. Doon po yung origin of fire. Yung first floor ng bahay. Yung bahay po kasi ni Ma'am Awakan is uh, bungalow. Ba bale doon po siya nag-start. Tapos nahawa po yung two floors na bahay ni
Matapos ang higit isang oras na pag-apula, naideklara itong fire out pasado alas singko bente ng hapon. Wala namang naitalang nasawi o nasugatan sa insidente. Patuloy pa rin namang inaalam ng mga otoridad ang pinagmulan ng apoy at ang iniwang danyos ng sunog.
As of now, ma'am, under investigation pa kasi po yun. Pero ang alam po namin is wala pong tao sa loob ng bahay.
Sa tala ng La Trinidad Fire Station, ito na ang ikasyam na insidente ng sunog sa bayan ngayong taon. Vanessa Bugtong, R N G News.